Yun. Paksi.
Hulog.
Hulog.
Nahid. Nahid siya.
Na-headshot siya. Yo, what's up mga kabards? Nahigam ni gahapon kay nakakuha man ko og ibid. Karon na pod, sorry sorry na pod mi sa sapa. Maning manimpad na pod ba basin di makakuha mi. Kay tinggawas daw kuno karon sa mga haw kay ano tawag ani Kurisma. Eh, si Ricky kauban dag ergan na tulo ka ero. Yan si Ding tsaka si Jackie. Si Drax andun sa ano. So, pupunta pa kami sa ano, gilid ng sapa. Maghahanap ng mga mahahunt namin tulad ng mga ibon, tikling. Tsaka yung kagahapon, unexpected talaga yung makahuli ng dalawang ano, ibid or bayawak. So, abang-abang po sa bidyong to. Bye-bye. Silalim. Yun yung hinabol nyo. Maliit. Itong isa takot sa tubig, si Ding. Kuha ni ba? Ha? May gitirahan siya sa air dyan. Nara to diha. Turang buntog. Turay!
Ay, labuhi.
Turay! Ipagukod ay piso man na. Piso man na. Wa man na isamad.
Ah, balik pa ko.
Patay.
Balik mo nagpako. Tanawa daw, basig di na mao. Oh, pero murag mao na. Wa ah.
Papatay sa.
Patay gid.
Mao gid ni kinay kuan.
Balik pa ko na.
Nay dugo. Ah, balik gid. Be! Uy!
Hala. Gitangag.
Di, kaya man buyan pag patay na.
Una iyaha kay iyahang tangtangagon.
Patay na.
Wala, o dito mabidyo. O di na ako ma-play. Ate. Patay. Holy boy. Siya nga wala na ako mag-play. Ito na, Madax. Ah,
Kuha na gid ako magnetic. Hinay na kayo ba?
Talangkat ng ngagi ah.
Bali mo gid ang dakuha.
Exit day ay. Kadugang day ka? Ang usa imo natirahan? Ano? Another birds.
Na may nagkamang diha, oh.
Yan.
Paano yung diha?
Banta kay diri oh. May ano naman, halo. Yun. Paksi.
Hulog.
Hulog.
Nahid. Nahid shot.
Na headshot siya.
Nahid shot.
No. Paksi.
Wa na mo ganyan mata. Headshot.
Pwede na.
<laughs> Kuha na kita og haw ang ergang Kuya Paul. Aw ibid. Ako na na. Gawa.
Hindi mo nagikan.
Diri, nagsigig suri-suri si Jackie diri. Kung kalit magnamin kalit kat kat.
Pwede na.
Abi gina kog haw. Bungkag mo yung ulo eh. Kusog-kusog igbala. No? Akong bala. Lapos guys pikas mata.
Suga gina niya eh. Gahapon pag gina siya langot-langot. Hadlok raman. Yan mga kabirds, swerte. May pang adobo na naman kami mamaya. Ano?
Yun mayang gunita.
Tara, nakauli na gid mi. Tara mong kuha ay. Pat kabuok. Tulo ang langgam, usad ang ibid. Nakachamba na pod og ibid. An, may pang-ulam na kami mga kabirds.